So sa lahat ng O F Ws, namimiss ko yung mga kinukulit-kulit niyo ako rito para humingi ng tulong. Kahit madalas, ang kulit, naging buhay ko na yan. Sana lang nabuo namin ito para sa inyo. To, to the O F Ws I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan. Ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Wala, walang ganun ito. Tapos napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma, na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero, hindi na nga magkasundo kung magkano. Hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako. Kung nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. Eh, nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. Itong transaction na to, o itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa O F Ws. Bakit, bakit po itatago ito? Pagpaumanhin ninyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked. Because when we uh, parted ways, eh napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari. Sa mga O F Ws, palagay ko ang pinakamalaki ko hong pagkakamali. Ang binilin po kasi sa akin lagi ng ay alagaan kayo. At nung po ako ay nasa show business, hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging V I P. At kung paano yung karanasan na yan, yun ang gusto kong maranasan ng mga O F Ws. Hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani. Gusto kong maramdaman nyo kung ano ang V I P. Kaya, araw-araw po akong nagtatrabaho para maramdaman nyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko. Gusto kong isakabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa O F W. Sana, sana meron na kayo nito eh. Sana meron na kayo nito. Sa aking po puso kasi mas mahalaga kung ano yung mapaparanas namin sa inyo, hindi yung napapanood nyo kaming ganito.